Yan, puntahan natin guys yung ano, aking kasama na kangawil. Dito sa may ano, parang pretil siya. Yan yung aming service. Oh. Oh guys. Tingnan natin yung kung maraming nahuli na siya doon. Ang lalaking tilapia. Yan dyan guys, daming tilapia dyan. Kailangan mailap yung mga tilapia. Pag konting kaluskos lang, napasok na sila doon sa loob na yun. Yun, sa may ano na yan, kanal na yan. Yung aking kasama nakakawil, oh. Sinisipat niya. <laughs> Huwag na maingay. <laughs> Ayun guys, ang lalaki oh, yun. Oh, tilapia. Bali, ang harap dito tabing dagat na. Yan. Parang nasa Pilipinas ka lang rin, oh. Isla nga talaga. Oh. Ayun oh. Oh, lalaki oh. Sa gilid guys. Oh. Kung nakikita nyo. Mga kulay itim na. Sipot. <laughs> Huwag na maingay. Yun, yun. Ay, yung likod na yan, airport na yun. Airport, airport na yung likod na yan. Uh. Mga din yung pre! Mga ngawil din! Ayan, meron isang dumating na kasama namin, mga ngawil din. Baka sa tabing dagat siguro siya. Ayun, sa dulo. Punta natin. Sarap na doon. Ano? May ilap ano?
Mainit talaga.
Oo, sabi ko nga sa'yo, maliliit ang ano, tumutukob.
Laki ng huli ko dito, no?
Ha?
Laki ng huli ko dito. Apat na piraso pa lalaki.
O, tingnan mo yun, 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 nakalutang lang, oh, yun.
Dataw na dataw. Sensitive pag may nakita.
Punta ko yung ano, yung isa, yung ano. Pwede pala mangawil dito eh. Punta natin kung saan nangawil si Tatang. Ah, ah doon pala ang timana niya. Pwede pala mangawil doon. Doon oh. Ah, doon pala pwede mangawil. So next time, alam ko na kung saan ako pupunta. Dito naman tilapia naman dito sa ano, sa may timana. Parang pretel.